Andini na naman nga ni ho kami sa aming bahay kubo mga kamangyan at kako para mapasarap naman yung aming pagtatambay dini ay magaluto na lang din ho ako ng aming merienda ay for the go. Saktong-sakto nga ni rin ho at merong malagkit dini sa amin, di na kami mabili doon sa bayan. Naks, nakatipid. Dini ho kasi sa amin mga kamangyan, isa ho talaga sa mga paboritong merienda namin ay yun nga ning malagkit. Dahil maliban ho sa masarap ay mabigat sa tiyan. Kahit konti lang ang iyong kainin, feeling mo ikaw ay busog na. Huy, si OA. Medyo mangalay-ngalay nga nila ang din ho ari mga kamangyan gawa ng syempre dapat tuloy-tuloy yung paghahalo. Ay, kung ayaw nyo mapagod, ay bumili na lang ho kayo sa palengke at marami ho doong luto na. O kaya naman ay sa amin na lang kayo bumili. Huy, bakit naman nagbenta? Ay di garni ho, doon ho sa gata, naglagay lang ako ng asin, saka ko ho nilagay yung malagkit. Tapos ayan, tuloy-tuloy na ahaluin. Tapos nung gaya na yun yung itsura, saka ko ho nilagay yung asukal. Ay for the go. Medyo maasikaso lang ho aring lutuin mga kamangyan, pero sulit ho ari kapag naluto. Naks naman. Ang pinantakip na nga nila ho diyan ni Kim ay yun sa dahon ng saging. Gawa ng yun ho yung sabi nila nanay at tatay. Alam niyo naman kami, masunurin mga anak. Huy, feeling. Sa totoo lang ho mga kamangyan, litong-lito ho talaga ako kung ano ba yung tawag dine. Gawa ng sa ibang lugar, ang tawag ho dine ay bibingkang malagkit. Siyempre ho dine sa amin, meron din bibingka kaso iba naman din yung itsura. Yari ho kasi na rin mga kamangyan, para talaga siyang biko. Ang tawag ho pala dine mga kamangyan ay bibingkang malagkit. Gawa ng yung bibingka ho na nakasanayan natin ay gawa ho yun dun sa giniling na bigas. Tapos yun ho ay inaluto doon sa pugon o kaya naman ho doon sa may baga sa ibabaw at saka sa ilalim. Kapag naman ho biko, syempre inapagsama-sama ho yung arnibal, malagkit, gata, ang gayaan. Ay, ari naman ng bibingkang malagkit ay meron hong pinaka-toppings. Yun naman. At sa totoo lang ho, inaluto talaga ari sa oven. Ay wala namang oven din sa aming bahay kubo, kaya diyan na lang ho namin niluto. Abay, pwede din naman ay. Ngayon naman ho mga kamangyan ay galuto ho ako noong alagay sa ibabaw ng cupcake. <laughs> So ari ho yung pinakang toppings mga kamangyan. So din ho sa gata, naglagay lang ho ako diyan ng asukal, tas ahalo-haluin nyo, gayaan. Ay si paring Jun na nga ni ho yung nagtuloy na rin mga kamangyan, gawa lang siya naman yung expert diyan. Yun naman. At dahil nga ni ho, saglit lang naman ho aring gawin at lutuin mga kamangyan, ay di ayan ho, at natapos din naman agad. Ay, sana all. Ay kung familiar ho kayo mga kamangyan, ari ho yung sausawa na inagawa din kapag kunyari, suman, gayaan. Gawa nga nila ang ho yun sa matamis na bao, pero parang gayaan din naman yun. Bale ayan ho, at nilagay ko lang ho sa ibabaw mga kamangyan. Tapos kahit konti lang naman ho yung ilagay ninyo ay ayos na rin. Pero dahil mahihilig naman ho kami sa matamis, ay di ayan ho, at dinami-damihan na namin. Tinulungan na nga ni rin na pala ako din ni nanay at saka ni tatay. Gawa ng sila raw ho ay nagutom na rin. Aba, ay gusto na rin magmerienda. Gaya ho ng lagi kong inasabi mga kamangyan, pwede naman hong bumili na lang din kami sa labasan dahil marami din naman ng tinda doon ng mga merienda. Kaso nga nila ang ho, mas gusto ko talaga yung garning kami yung nagaluto dahil syempre nagkakaroon kami ng bonding. Wow naman. Syempre ho, nakakapagkwentuhan kami, nakakapagtambay kami din eh. Ay tingnan niyo naman din ho mga kamangyan, yung bunso namin 18 years old na. Kung natanda na ho kami magkakapatid, ay di lalong mas natanda na ho yung aming mga magulang. Kaya gusto ho talaga namin na magkakaroon ho kami ng quality time sa isa't isa. Huy, sino ka dyan? Ay di ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan. Grabe, buti na nga nila ang ho at nasubukan ko are, gawa ng itsura pala ang ay talaga'y nakakatakam na. Ay sabi ko pa nga ni ho, ay pwedeng pwede ako magbenta na rin sa labasan.
Buti na nga nila ang din ho at natry ko yung garning recipe mga kamangyan. So may bago na naman akong ipapakain sa mister ko. Huy! Natutuwa nga ni rin ho ako mga kamangyan sa mga naga-comment, nagapasalamat sa mga recipe daw, ganyan. May mga natututunan sila. Ay walang anuman po, hala napaka-OA. Ay sa totoo lang ho, gustong gusto ko rin naman din talaga nung magaluto, lalo na kung kakaibang recipe. Dahil syempre kahit ako, first time ko din lutuin, first time ko din atikman. Tapos kapag nagustuhan ko, share ko yun sa inyo. Yun naman. Buti na nga nila ang din ho mga kamangyan at naparami-rami talaga iring aming luto at may pambigay diyan sa tabi-tabi. Huy! After ho na yung magmerienda ay tinawag ho ako ni nanay, gawa ng gapaturo daw ho siya doon sa Seataoo app. Ay, sana all. So ayan, nakapag-download at nakapag-register na nga niya raw ho siya dito sa Seataoo app. At ngayon ay inatanong niya kung paano nga ni raw ho maglagay ng products. Ay for the go. Ay para rin ho sa inyo mga kamangyan, kunyari nakapag-download at register na kayo, ngayon naman ay garni ho yung pag-a-add ng products. Ay diga ho mga kamangyan, sabi ko sa inyo, hindi nyo na ho kailangan ng warehouse o kaya naman ho ay ng stock room. Dahil ho yung mga products na abenta ninyo ay ilalagay nyo lang ho sa inyong online shop. Una ho ay pumunta muna kayo sa inyong account, i-click nyo yung products, tapos yung products warehouse. After ho nun, ay di mapili ka lang ng any category na gusto ho ninyo. Tapos ho, pili lang kayo diyan ng items. At once na makapili na ho kayo, ay di pindutin nyo ho yung batch publish. Tapos ho, pwede na kayo maglagay ng commission rate na gusto ninyo. Ay ako ho, ang ilalagay ko ay 5%. So okay na ho yun sa akin para rin hindi ho masyadong mataas yung markup value. Wow, may pag-ay-oin. Tapos ho, hintay lang tayo na ma-approve yun ni Seataoo. At once ho na okay na, ay di pwede nyo na hong i-publish. O, ay di gayon lang naman ho kadali. Kahit nasa bahay ka lang, ay di pwede kang kumita. Oh, iba naman. Kaya kung ako sa inyo, ay mag-download na ho kayo ng Seataoo app. Mag-register na rin ho kayo gamit ang aking referral code.
O, ay siya.
Hanggang dito na lang ang ating video at kami napauwi na ni nanay. Bye-bye, love you. Huy!